Ito kaya si pare. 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 Okay. Kaya tayo dito ah. Pare. Tao po.
Hmm.
Uy, pare. Ano pare? Baka pwedeng makahingi ng tubig.
Anong oras na nga kami? Ba't ang gagawin mo sa tubig?
Nag-iinom kasi kami dun eh. Wala ano, Kimberly.
Ano naman yan, Mare? Ba't dito ka pa humingi ng tubig?
Malapit lang eh. Wala na kasi kami ano, tubig eh.
Magigising yung asawa ko nun.
Mangingi lang naman ako ng tubig.
Ano ba gagawin mo sa tubig?
Nag-iinom nga kami.
Magiinom kayo?
Oo.
Ang oras na, bulabog ka naman, Mare, oh. Ano ba naman yun, Mare?
Wala na kasi kami ng tubig eh.
Doon ka na lang kila Johnny kumuha, kumuha ng...
Dito nga kasi malapit.
Ganun na yun, Mare naman mo. Yung asawa ko natutulog na, baka mamaya magising pa.
Humingi lang naman ako ng tubig eh.
Alam mong selos na selos sa'yo yun eh.
Humingi ng tubig.
Ba't kasi dito ka pa hihingi ng tubig?
Ito nga malapit eh.
Ay naman yun.
Sige na. Isa lang naman ang isang kitchen lang.
Isang pitchin.
Isang kitchen lang. Last na to. Sige na.
Alam na lang, kila Johnny ka na lang.
Tagal mo naman. Nandito na ako. Hindi ka pa ma... Sige na.
Hindi pwede kasi yung asawa ko nandyan. Ano ba naman yun? No?
Hingi lang naman ako ng tubig. Ano masama?
Tapos nakaganyan ka pa.
Lagyan mo na.
Huwag na nagsiselos yung asawa ko. Nakakaano na ka naman, no?
Naman. Sige na nga. Isa lang oh.
Hindi nga pwede dito.
Isa na lang.
Di ba naman, oh, parang lasing ka na, oh. Di ba naman?
Isa lang oh. Sige na.
Doon na lang ka na, Johnny. Hindi nga pwede dito. Nandito nga yung asawa ko.
Tulog na sila. Tulog na.
E paano naman ako yung asawa ko pag nagising yun?
Ihingi na naman ako ng tubig.
Pumasok ko dito sa labas. Ano ba naman, oh?
Sige na. Isa lang naman eh. Sige na nga, isa lang naman.
Ano ba naman yun?
Wala naman ko ano.
Dito ka. Dito ka. Pumapasok ka pa eh.
Isa lang naman eh.
Ako natatakot sa'yo, ano? Ba't kila Johnny, hindi ba pwede?
Sarado nga. Saan ang kusina niyo?
Dito, diyan ka na lang.
Kasama ako.
Sasama pa. Ano? Huwag ka nang sumama.
Ano ba ng ano?
Sumama pa talaga to eh. Hindi ka lang. Kahit ako na ito.
Bakit ba?
Ano? Yung asawa ko magigising. Doon ka na. Maglalagay ako ng tubig.
Kumuha ka na ng tubig.
Last na to, huwag ka nang ihingi dito ah.
Oo, last na yan. Last na yan, ha?
Tama na to, wala na kami tubig. Ano na ito?
Ano ba yun? Hindi pa ako pinuno.
Tama na, wala na kami tubig.
Hindi pa pinuno.
Oh.
Grabe naman to.
Sige na. Ano naman yung Mari? Sige na. Alis ka na doon. Magigising pa yung asawa ko sa'yo.